Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang challenge sa araw na ito para sa mga Aries dahil ngayong araw hindi nagkakasundo ang enerhiya ng Venus na nagdadala ng kagandahan, nagdadala ng pag-ibig at kasiyahan, at ang enerhiya ng Saturn na nagdadala naman ng mga hadlang, ng restriction at istruktura ng inyong mga ginagawa. Sa araw na ito, maraming mga tao ang hindi masyadong konektado, yung iba hindi madaling makapag-decide, at yung iba naman, meron kayong mga gustong gagawin pero hindi ito matuloy-tuloy. At sa araw na ito, karamihan naman sa mga Aries, nag-e-enjoy naman kayo sa inyong trabaho. At karamihan sa mga Aries sa araw na ito, very creative kayo, magaganda ang mga ideya na inyong naiisip. Pero sa araw na ito kasi, merong mga tao na maaring pumagitna sa mga plano mo. At ngayong araw rin, malakas ang pasok ng enerhiya ng Jupiter. Buti na lang pagdating sa bandang hapon, mas maging positibo ang iyong mga pananaw at yung kompetisyon ay kayang-kaya mong labanan. At magkaroon ka ng napakalakas na inspirasyon na ipaglaban kung ano ang iyong mga gusto. Maganda ang survival skills ng mga Aries pagdating na sa bandang hapon. At ngayong araw, Aries, ikaw rin ay magkaroon ng malakas na impluwensya ng buwan pagdating na sa bandang gabi, kung saan mas stabilize mo ang iyong mga emosyon, kung ano ang iyong mga nararamdaman, lalong-lalo na sa mga pagbabago at sa mga bagay na dati kinakatakutan mo. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng malakas na focus pagdating sa kung paano mo matulungan ang iyong pamilya, mas secure ang income na pumapasok at maging stable ang inyong pamumuhay. Ngayong araw, maayos ang pag-ibig, maayos ang Pananalapi, pero madaling mapagod ang mga Aries sa araw na ito kaya kailangan ninyong alagaan ang inyong kalusugan. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay five, eight, thirteen, twenty-seven, thirty-three at forty. Maganda naman ang mga collaboration ng mga Taurus sa araw na ito. Matatanggap mo kung anuman ang pananaw ng ibang tao, magkakaroon ng mga kasunduan, at sa araw na ito, ikaw Taurus, meron kang makilala na mga tao na maaring makakomplement sa kung ano ang iyong kahinaan. Ngayong araw, kung ano ang iyong lakas, maari rin na kahinaan ng isang tao, kaya nagkakasundo kayo at mas malakas kayo kung kayo ay magkasama. At magaganda ang ideya ngayon ng mga Taurus, nagiging mas realistic kayo pagdating sa inyong pamumuhay at sa araw na ito ay tinitingnan ninyo kung ano ba ang mga sanhi ng problema. Maayos ngayon ang pag-ibig para sa mga Taurus, maayos rin ngayon ang pasok ng inyong pera at napakaganda ng inyong lakas sa araw na ito kasi mataas ang iyong energy. At ngayong araw, kahit na merong minor challenge ang dala ng enerhiya ng Venus at Saturn na hindi nagkakasundo, merong mga hindi pagkakaunawaan ngayon sa mga ideya, sa inyong mga responsibilidad, pero maipakita ng maayos ng mga Taurus kung ano ang kanilang apeksyon, ano ang kanilang nararamdaman sa isang tao. Kaya wala masyadong mga malakihang tampuhan sa araw na ito kasi magkakaroon ito ng pag-unawa. Mabalanse ng mga Taurus ang kanilang mga ibinibigay na payo sa ibang tao at sa araw na ito makita rin ng ibang tao ang passion ng mga Taurus kung ano ang mga malapit sa kanilang puso, ang gusto nilang ipaglaban, at kahit na mayroong mga frustration sa araw na ito at hadlang sa iba pang mga plano, magkakaroon naman ng familiarity yung ibang mga Taurus. Mas magkaroon kayo ng komportableng pakiramdam sa ibang mga sitwasyon, mag-improve ang iyong pag-unawa ngayon sa sitwasyon sa tahanan at makadevelop ka ng mas maayos na routine para sa maayos na kalusugan. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay three, eleven, twelve, twenty, twenty-four at forty-three. Malakas naman ang kumpiyansa sa sarili ng mga Gemini dahil malakas ang suporta ngayon ng mga taong nakapalibot sa iyo. Ngayong araw, yung ibang mga Gemini na napanghihinaan ng loob ay magkaroon ulit ng motibasyon dahil sa kanilang mga mahal sa buhay.
At mas makita mo sa araw na ito, Gemini, ang mga bagay na dapat grateful ka sa mga blessings mo, kung ano ang iyong asset. At sa araw na ito, napakaganda ng pag-ibig. Magkakaroon ng maayos na pag-uusap ang mga mag-asawa. Ang magkarelasyon sa araw na ito ay magkaroon rin ng maayos na pag-unawa sa isa't isa at meron rin mga pagpapatawad ngayong araw. Maayos naman ang kalusugan ngayon ng mga Gemini. Ang kailangan bantayan ang pananalapi sa araw na ito na medyo mabagal ang pasok ng pera at medyo mahirap ngayon ang mga trabaho. Sa araw na ito, ang malakas na impluwensya ng Venus at Saturn na hindi nagkakasundo, magdala ito ng konting challenge, merong mga hindi pagkakaunawaan, pero mataas ang passions ngayon ng mga Gemini. Ipaglalaban ninyo ang pag-ibig at hahanapin ninyo ang fulfillment ngayong araw. At kahit na komplikado ang mga sitwasyon sa araw na ito, ang mga Gemini, mas nagiging responsable kayo. Pinapakita ninyo sa inyong mga mahal sa buhay na kayo ay desidido para magtagumpay. Maganda naman ang mga opportunities na lalapit ngayon sa mga Gemini. Kailangan lang maunawaan na merong mga bagay na paminsan-minsan wala sa timing. Kaya mahalagang mag-focus sa mga positibong bagay ngayong araw, lalo pa na maraming mga aktibidad sa araw na ito. Karamihan sa mga Gemini busy ngayong araw. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay three, eleven, eighteen, twenty-three, thirty-five at forty. Malakas naman ang epekto ngayon ng buwan sa iyong sektor Cancer. Ngayong araw, mas seryoso ka sa iyong mga plano sa buhay. At sa araw na ito, kahit na malakas ang pressure ngayon na dulot ng ibang tao, mahilig kang mag-isip ngayong araw, mahilig kang maghanap ng pamamaraan para happy lang ang mundo mo sa araw na ito. At karamihan sa mga Cancer ngayong araw, maghanap ng pamamaraan na kayo ay makapag-isip o kaya makasinghot ng mas maayos na hangin at mapalayo kayo sa mga tao na gustong manipulahin ang mga sitwasyon o mapalayo kayo sa mga tao na parang sinasakal ka sa isang sitwasyon. Ngayong araw, magiging palaban ang mga Cancer. Mas maging independent kayo. Maayos naman ngayon ang pag-ibig, ang energy mo sa iyong physical na katawan ay mataas naman. Ang problema sa araw na ito, ang pananalapi at ang sa trabahuan. At merong mga kalituhan kung ano ang dapat unahin at hindi masyadong klaro kung ano ang mga instruction sa araw na ito.
lalong-lalo na sa boss. Yung iba naman, hindi nagkakasundo kasi iba-iba ang excitement sa kanilang mga nararamdaman. Kaya pagdating sa trabaho, walang masyadong kasiguraduhan kung safe ka ba. Baka maya-maya eh, malaman mo na magtatanggal pala ng trabahante. Kaya sa araw na ito, ang mga focus ay nasa pananalapi at sa hanap buhay. Kaya ngayong araw, huwag magpataranta at hinay-hinay sa iyong mga desisyon sa buhay ngayong araw at huwag kayong pangunahan ng inyong mga pangamba. E-enjoy nyo lang kung ano ang mga kasalukuyang sitwasyon at ayusin ang inyong trabaho. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, five, eighteen, twenty-three, thirty-three at forty-two. Subukan na hindi ka masyadong maguluhan sa mga pagbabawal ng ibang tao ngayong araw, Leo. Maraming mga plano ang hindi matuloy sa araw na ito at marami rin ang hahadlang sa mga gusto mong gawin. Ngayong araw, protektahan mo ang iyong sarili. Kailangan mo na depensahan kung anuman ang iyong mga karapatan. Kasi sa araw na ito, maraming mga tao na ibubuli ka, itutulak ka sa tabi. Malakas ang tensyon sa araw na ito. Buti na lang mamayang hapon, magiging malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Magigising ka sa kung ano ang mga dapat mong gawin, kanino ka dapat makipagkonekta. At busy ang araw na ito para sa mga Leo, pero marami kang matutunan ngayong araw. At sa araw na ito, meron ring mga tao ngayon na makatulong sa iyo. Mas kuryoso ka ngayong araw at magkaroon ka ng malalim na motibasyon na matuto at galingan pa ang iyong trabaho. Sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng buwan para mahanap mo ang kapayapaan sa iyong sarili. Meron kasing mga bagay sa araw na ito na magpa-frustrate sa iyo, pero ngayong araw, buti na lang, merong mga tao na makatulong sa iyong mapagaan ang iyong nararamdaman. Maayos ngayon ang pag-ibig para sa iyo, pero ang pera ang problema ngayong araw, kaya galingan mo ang iyong pag-budget. At para naman sa mga Leo na naghahanap pa ng trabaho, makatulong sa inyo na mag-network ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay six, seven, nine, twelve, twenty-three, thirty-seven at forty.
Marami namang mga pintuan ang magbukas ngayon para sa mga Virgo. Kailangan lang na ngayong araw kung meron mang mag-invite sa iyo na mga dating kakilala o kaya mga bagong kaibigan ay sunggaban mo ang mga ito kasi maaari na merong mga magagandang oportunidad ng dahil sa mga meeting o kaya sa mga invitation na ito. At ngayong araw rin, mahilig ang mga Virgong mag-isip. Marami sa inyo talagang tinitimbang ninyo kung ano ang mas makakabuti sa inyo. At maganda rin ang iyong mga interaction ngayong araw. Maayos naman ngayon ang romance energy kaya karamihan sa araw na ito ang mga Virgo happy at nagkakasundo sa kanilang asawa o kaya kapartner nila sa buhay. At ang pera, katamtaman lamang ngayong araw kaya kailangan mong maging wise sa iyong mga gastusin. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng Venus na nagdadala ng pag-ibig at kagandahan. Ang Saturn naman, meron ring impluwensya sa araw na ito kaya mahahati ngayon ang mga Virgo kung ano ang dapat nilang unahin. Ang sarili ba nila o kaya ang kanilang mga obligasyon. At meron ring mga responsibilidad na hindi mo madaling magawa ngayong araw kasi marami ang hadlang. At malakas ang pang-akit ngayon ng mga Virgo kaya ngayong araw marami ring mga tao ang magkagusto sa inyo. Yung ibang mga Virgo naman, nagkakaroon kayo ng insecurity, mga walang kasiguraduhan pagdating sa inyong trabaho at negosyo. Buti na lang pagdating sa bandang hapon at gabi, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan na makatulong naman sa iyo Virgo na mas maging pribado ka. At ikaw ay makapagpahinga, ma-refresh ka at mag-heal kung anuman ang iyong mga alinlangan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay two, five, ten, twenty-three, thirty, at forty-two. Malakas ngayon ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor Libra ngayong araw. Maganda ang iyong authority. Ang focus mo ay nasa iyong mga responsibilidad sa trabaho mo at sa malalalim mong ambisyon. Ngayong araw Libra, matalas ang iyong mga kutob kaya gamitin mo ito sa paggawa mo ng iyong mga desisyon para ikaw ay makagawa ng magandang progress ngayon sa iyong mga plano. At sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay makakuha ng magandang advice galing sa isang tao na parang mentor mo, isang tao na maaaring makatulong sa iyong career. At sa araw na ito, ang mga Libra mas maging seryoso sa inyong trabaho. Maayos ngayon ang pag-ibig kaya ngayong araw maraming mga tao ang nagtutulungan, merong mga magbigay sa iyo ng suporta. Ang pera ang kailangan bantayan ngayong araw kasi maaaring magkaroon ng problema ang mga Libra kung hindi maging maingat sa mga bayarin ninyo. Ngayong araw, malakas ang epekto ng Venus at Saturn, hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito. Ang Venus nakakatulong dahil magdala ito ng pag-ibig at kagandahan. Pero ang Saturn naman, magdadala rin ito ng mga hadlang sa ibang mga plano. Kaya meron ring mga Libra ngayong araw hindi kontento, parang naha-highlight kung ano ang kulang, ano ang mga kailangan gawin na hindi pa magawa-gawa o kaya hindi makapag-move forward ang isang plano. Meron ring mga Libra sa araw na ito na medyo defensive, kaya kung meron mang mga argumento sa araw na ito, huwag sobrahan ang iyong emosyon. Kailangan kontrolin, kailangan ang maibayong disiplina sa sarili ngayong araw para hindi lumala ang mga problema. At meron namang isang tao ngayong Libra na maaaring makatulong sa iyo na mahanap kung ano man ang mga sanhi ng mga problema. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay six, fourteen, seventeen, twenty-eight, thirty-nine at forty-two. Marami sa mga Scorpio sa araw na ito medyo pilosopo sa inyong mga pakikipag-usap dahil malakas ang frustration ngayong araw. At dahil dito, medyo karamihan sa inyo gusto ninyo na protektahan ang inyong sarili. Marami kasing mga bagay na medyo nakakalito ngayong araw. Maraming mga tao ngayon, Scorpio, medyo materialistic. Yung iba naman ay nagiging sakim, kaya kailangan mong protektahan talaga ang iyong sarili ngayon na hindi ka rin maloko at hindi ka maging biktima ng ibang tao. Sa araw na ito, maayos ang pag-ibig, ang pera medyo mababa ngayong araw, kaya kailangan mong mag-double time, magsumikap sa iyong trabaho. Madaling mapagod ang mga Scorpio ngayong araw, kaya kailangan ninyo ang tamang pahinga para kondisyon kayo pagdating sa inyong trabaho. At ngayong araw, Scorpio, merong mga relasyon ngayon na nagkakaroon ng problema dahil hindi natutugunan ang mga responsibilidad. Merong mga mag-asawa na maaari na magkaroon ng alitan sa araw na ito kasi pakiramdam ng isa, hindi ginagampanan ng kanyang kapartner ang dapat sana ay kanyang responsibilidad sa tahanan. Merong iba na frustrate kasi kulang ang pangangailangan ng pamilya, naaapektuhan ang pagsasama, at yung iba naman nagkakaroon na ng hesitation kasi parang ayaw na nila, hindi na nila nagugustuhan ang kanilang kapartner. Yung iba naman ay hinahayaan na maapektuhan ang kanilang pagsasama dahil lamang sa kakulangan ng pananalapi at sa pangangailangan ng pamilya. Kaya sa araw na ito, kailangan ng mga Scorpio maging matatag, kailangan maging malawak ang inyong pag-unawa at kailangan rin na ipaglaban ninyo ang inyong pag-ibig. At sa araw na ito, Scorpio, maayos naman ngayon ang iyong mood, hindi ka madaling maapektuhan, kaya lamang sa araw na ito ang enerhiya kasi ay parang hihilahin ka na makapag-focus ka doon sa kung ano ang kulang. Kaya importante sa araw na ito kung ano ang iyong prioridad, ano ang iyong totoong pilosopiya sa buhay. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay six, ten, fifteen, sixteen, twenty-seven at thirty-eight. Maganda naman ang effort ngayon ng mga Sagittarius sa araw na ito. Magaling kayo sa inyong mga estratehiya, lalong-lalo na pagdating sa inyong mapagkukunan. At maganda ang inyong mga plano ngayon. Merong iba masubukan sa araw na ito kasi yung iba na dapat sana ay tutulong sa inyo o kaya yung mga tao na ine-expect mo na makatulong sa iyo ay tatalikuran ka ngayong araw. Sa araw na ito, Sagittarius, marami kang mga realization. Medyo complicated ang enerhiya ng araw na ito kasi kahit na malakas ang impluwensya ng Venus na nagdadala ng pag-ibig at kagandahan, ay hindi naman ito nagkakasundo sa enerhiya ng Saturn na magdadala rin ng restriction. Kaya yung mga inaasahan mo ay maaari na hindi mangyari sa araw na ito at lilitaw ang mga bagay na iyong kinakatakutan, yung mga insecurities mo, magkakaroon ka ng katanungan, lalo-lalo na sa loyalty ng isang tao. At sa araw na ito, meron ring mga plano na wala sa tamang timing kaya hindi matuloy. At yung iba naman, merong mga hindi pagkakaunawaan kasi mali-mali ang impormasyon na nakuha. Kaya nagkakaroon ng alitan, merong mga plano na hindi matuloy, at yung iba naman, lalo na ang mga Sagittarius na gustong mag-invest, ay maari na kailangang i-double check ang mga tao na inyong pinagkakatiwalaan pagdating sa pera. At ngayong araw, maayos naman ang pag-ibig, maayos ngayon ang pasok ng pananalapi, pero kailangan pa rin maging maingat sa iyong mga bayarin. Lalo pa na meron ring mga Sagittarius ngayong araw, mahilig sa gambling at isinusugal kung anuman yung magiging resulta ng isang plano. Kaya kailangan lang maging maingat ngayong araw. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay ten, eleven, seventeen, nineteen, twenty-five at thirty.
Marami naman sa mga Capricorn ngayong araw nagkakaroon ng problema sa kanilang kumpiyansa sa sarili. At nagkakaroon kayo ng alinlangan dahil sa dala ng challenge ng Venus at Saturn. Pero meron pa ring mga tao ngayon na maka-appreciate kung anuman ang mga ginagawa ng mga Capricorn. Marami lang mga tao ngayon na pakialamera at parang binabantayan lahat ng iyong kilos, lalong-lalo na sa trabahuan. Ngayong araw ay kailangang alalahanin mo kung ano ang iyong misyon sa buhay. Ano ang gusto mong marating? At sino ang nagbibigay sa iyo ng inspirasyon para hindi ka makafocus doon sa mga tao na wala namang ginawa kung hindi ikaw ay lituhin o kaya malungkot ka at hindi ka ganahan sa iyong mga trabaho. Sa araw na ito, focus, pagbigyan mo ng karagdagang atensyon ang mga impormasyon na iyong natatanggap at maghanap ng pamamaraan na ma- mapalibutan ang sarili ng mga tao na iyong mapagkakatiwalaan, yung hindi ka iiwan sa ere. At sa araw na ito, ang mga Capricorn pa naman, very sympathetic. Magaling kayong makinig sa kung ano man yung problema ng ibang tao at ikaw ay ini-expect mo rin na mangyari ito sa iyo kung ikaw naman ang magka-problema. Pero merong mga tao na mabuti lang kung ikaw ay nasa magandang sitwasyon, pero kung ikaw ang nangangailangan, hindi mo sila matagpuan. Sa araw na ito, ang pag-ibig kailangang bantayan, merong mga tampuhan, merong mga pagsiselos ngayon sa mga mag-asawa, at meron ring mga Capricorn hindi masyadong happy ngayon sa kanilang relasyon. Kailangan na hindi ka basta-basta gumawa ng mga desisyon na maaring iyong pagsisihan. Maayos naman ngayon ang pasok ng pananalapi para sa karamihan sa mga Capricorn at maganda naman ang energy mo ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay five, seven, nine, seventeen, twenty-seven, thirty-two at forty. Marami naman sa mga Aquarius sa araw na ito ang haharapin at tatalikuran ang kanilang mga unhealthy habit. Haharapin ninyo kung ano man yung mga problema na dati iniiwasan ninyo. At yung mga habit na parang ipinapayo sa iyo ng ibang tao na talikuran ay maaring gawin mo ngayong araw. Mahilig ang mga Aquarius sa araw na ito na maglibang at magsaya. At sa araw na ito, mapagbigyan ninyo ang inyong sarili. Mas lalo kayong maging maingat ngayon sa inyong mga kinakain, sa kung paano ninyo alagaan ang inyong katawan. Mas maging seryoso kayo pagdating sa inyong kalusugan. At sa araw na ito, maganda ang pagtugon ng mga Aquarius sa kanilang mga pangako sa ibang tao. Maayos ngayon ang pag-ibig para sa iyo, Aquarius. Kung meron mang mga Aquarius diyan na nagkakaroon ng alitan, Problema sa isang pagsasama sa isang mag-asawa o kaya mag-girlfriend, mag-boyfriend ay magiging maayos rin ang mga ito. Maganda rin ang pasok ngayon ng pananalapi. At ngayong araw, meron lang konting ups and downs dahil sa enerhiya ng pag-ibig ngayon at Saturn na hindi nagkakasundo. At ngayong araw, mahalaga na makipagkompromiso. Sa araw na ito, huwag lang na puro ikaw. Ngayong araw, kahit na ikaw Aquarius, medyo mataas ang iyong emosyon, subukan mo rin na huminga ng malalim at unawain kung saan nanggagaling ang mga paniniwala ng ibang tao at lalong-lalo na ang mga payo. Kailangan mong protektahan ang iyong sarili rin ngayon kasi maraming mga tao ngayon ang gustong manipulahin ang mga sitwasyon. Meron ring mga Aquarius ngayon na hindi na happy sa kanilang personal life kasi trabaho lang kayo ng trabaho. Parang sa haba ng panahon ay gusto lang ninyong i-please yung mga tao na mahal ninyo. Pero ngayong araw parang meron pa rin kayong hinahanap. At sa araw na ito, makatulong na imbis na magsisi ka o kaya marami kang iisipin, focus lang sa mga opportunities na lumalapit sa iyo para hindi mo ma-entertain ang mga negatibong pag-iisip. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, ten, nineteen, twenty-two, twenty-eight at forty-two. Maganda ang mga plano ngayon ng mga Pisces dahil malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong mga emosyon. Mailawan ka kung ano ang mga dapat mong gawin at mas creative ngayon ang mga Pisces pagdating sa mga proyekto. Makapag-focus ka sa iyong passion. At sa araw na ito, napakaganda ng mga imahinasyon ng mga Pisces. Ngayong araw rin ang mga Pisces very sensitive. Madali ninyong maramdaman kung ano ang mood ng ibang tao kaya madali kayong makapag-adjust. At ang kailangan bantayan ang mga mali-maling timing, lalo na sa mga Pisces na mahilig magbiro. Ngayong araw, kailangan na hindi ninyo masyadong sobrahan ang mga biro, lalo na kung hindi ninyo masyadong alam kung ano ang pinagdadaanan ng ibang tao. Ngayong araw rin, Pisces, maging maingat sa iyong mga responsibilidad sa trabaho. Merong mga tao sa trabahuan, nag-aantay lang na ikaw ay magkamali. Kaya maganda naman ang kabuuang energy ngayon para sa mga Pisces. Medyo careless lang ng konti. At sa araw na ito, siguraduhin rin na ang mga taong nakapalibot sa iyo ay totoo na nakakaunawa sa iyo kasi meron ring iba nagpre-pretend na kaibigan, yun pala hindi. At sa araw na ito, kailangan ang iyong pananalapi, pag-ingatan ito ang iyong pag-budget. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Mag-ingat rin sa mga tao ngayon na medyo mataas ang ego. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay six, twelve, twenty-nine, thirty, thirty-eight at forty-one. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino.